Pulis na nasugatan habang inaaresto ang isang suspect sa Parañaque City. Binigyan parangal ng P N P. Detalye mula kay Diane Liar. Diane!
Yes, uh, J. Mark, uh, pinarangalan at uh, kinilala ng Philippine National Police o P N P ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sergeant Carlo Navarro ng uh, Parañaque City Police Station. Si Navarro ang pulis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley eight noong Biyernes. Personal na nagtungo si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa himpilan ng Parañaque City Police Station upang igawad kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng Sugatang Magiting at medalya ng Kadakilaan, kalakip ang token at tulong na pinansyal. Ayon kay P N P Chief Marbil, ang ipinakitang katapangan ni Navarro ay patuloy ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at kanilang kahandaang isakripisyo ang sarili o ang sariling buhay para sa kapa- kapakanan ng publiko.